For today's ganap nga, ay samahan nyo nga kami magbiyahe ngayon papunta nga sa Bataan. Aba, hindi kayo maniniwala sa pangyayari dahil siguro sa kakaparinig ko sa Wiggies Ice Cream. Diyos ko, inimbitahan nila ako. Naksyota. Bilis nga lang yung naging biyahe namin at paghinto nga namin dito, eh kinuha ko na agad yung pabango ko at nakita ko nga, Diyos ko, wala na palang laman. Ito nga pala yung mini version ng Mystery Scent na ginagamit ko at meron na din silang malalaki pero ito ay napaka-convenient dalhin. Alam niyo naman na lagi ko yan dala, three to five hours ang tinatagal ng amoy niyan pero depende pa rin sa inyo kung saan kayo pupunta. Pero ako, kasama ko na talaga yan sa daily routine ko. At ayun na nga, binigyan na nga kami ng kanya-kanya naming visitors pass at pinapasok na nga kami dito. Pero alam nyo ba, kahit gaano pala kakapal ang mukha ko, eh ako nga'y nahihiya, baka isipin nila kakaparinig ko, kulang ako sa pansin. Charis! Abe, sinasabi ko nga sa inyo, hindi ko pa nabababa yung bag ko. Sapak na ice cream na yung binyeda kaya kami, naksyuta. Ang sabi nga nila sa amin ay magtikim nga daw kami ng iba't ibang flavor daw ng wiggies. Kaya lang hindi tikim ang nangyari dahil nagmukbang kami ng ice cream dito sa loob ng office. Pasensya na ko po, matako kami talaga ice cream. May ka-meeting pa nga si ma'am kaya hindi niya agad kami nalabas. Pero ang nakakatuwa, Diyos ko, hindi niya kami pinabayaan dahil nilabasan na naman kami niya ng pagkain. Abay, saktong-sakto naman mo dahil hindi pa kami nagla-lunch. Very good ka dyan, ma'am. Charis! Abay, after nga namin magmukbang sa office, eh diretso agad kami dito sa may planta dahil pwede na daw pala kami pumasok. Diyos ko, ito nga yung pangalawang beses na makakapasok ako sa loob ng factory at yung unang beses ay nung nagtatrabaho nga ako sa Japan. Pero this time, sobrang nakaka-happy lang dahil titingnan natin ngayon kung paanong ginagawa ang paborito kong ang ice cream. Ay, talaga naman mag-uli kong sagad. Bungad na bungad pa nga lang, eh naaamoy ko na nga ang ice cream. At tapos habang nasa hallway nga kami, eh meron nga nag-a-assist sa amin. Sabi nga sa akin ni ate, dadalhin muna nga daw niya ako dito kung saan hinihiwa yung mga prutas. Tama kayo ng dinig dahil real fruits talaga ang nilalagay sa Wiggies ice cream. At ayun nga, nakita ko nga sila ate, may mga nagtatakal. Tapos ang nakakatuwa, nakita ko kung paano nilang hinihiwa yung mga prutas. Kaya naman pala tuwing kumakain ako, may mga buo-buo ako nakakagat kasi totoong prutas ang inilalagay nila. Diba? Sobrang powerful nila kasi sobrang mura lang ng halaga ng ice cream nila pero all natural. Pinya na nga lang yung naabutan kong ginagayat dahil hapon na nga rin nakapasok kami dito. Pero alam niyo ba, ito na nga ang pinaka-favorite part ko dahil makikita ko na kung paano nga nila ginagawa ang ice cream. Nyaman na datang, tapos nilalagyan pa nila ng maraming prutas. Ba't ganyan kayo? Alam niyo ba, habang nagtutour nga ako dito, eh parang nga ako nafe-field trip at nakita ko kung gaano nga sila kalinis. Isa pa nga sa napansin ko habang nagtutour ako dito, napansin ko talaga na napakabibilis kumilos lahat ng trabahador dito. Grabe, nakakatuwa lang isipin dahil Diyos ko, yung paborito kong ice cream, nakikita ko na ngayon kung paano nila ginagawa. Sabi ko sa inyo, lahat ng bagay na dadaan sa parinig, kaya huwag tayong hihinto magparinig kay BEBU, baka naman. At pagkatapos nga nilang gawin, syempre dahil bilang machika, eh tiningnan ko nga kung saan nila to dadalhin. Kaya naman tara, sundan natin si kuya, baka sakaling makalusot ako ng isang galon. Charis! Akala ko kasi ito yung ginagawa ay ice cream, matigas na agad, pero hindi pala dahil meron pala silang napakalaking refrigerator dito. Sobrang lamig nga daw doon kaya hindi ako pwedeng pumasok at wala nga akong safety gear. Diyos ko, tagal lang mengasyas ko.
After nga nun, ay dito ko naman chinika sila ate at tiningnan ko nga kung ano nga yung mga ginagawa nila. At oo nga pala, muntik ko nang makalimutan, meron nga din palang mga cones ang Wiggies. Ko, isa yan sa mga paborito kong bilhin kahit masakit na yung sikmura ko. Ganito pala siyang gawin, nilalagay pala siya sa kahon at feeling ko yung ginagawa nga ni ate para sa akin yan. Charis! At kung pwede na talagang kumain dito sa loob ng planta, Diyos ko, nandin ko pa magmukbang. Siyempre, hindi lang cone ang meron si Wiggies dahil meron din silang mga budget meal na pack. Pero kung kagaya nyo, kung kayang ubusin ang isang galong gabi keso, eh bumili na kayo isang galong kasi mabibitin lang kayo dito. Ang galing nga kasi iba't ibang mga sizes na pala ang meron sila. Kagaya nito, meron silang pang maliit lang, pambata, at higit sa lahat pang solo pack. Siyempre, meron din silang mga popsicle na talaga namang nginangasab ko lalo na pag mainit ang ulo ko kay BEBU. Dahil nakita at nasagot naman na daw nila lahat-lahat ng tanong ko, eh pwede na daw akong lumabas. Diyos ko. Ay grabe, sobrang nag-enjoy ako sa tour ko dito sa loob ng factory. Ganun pala siyang ginagawa. Kaya pala umabot ng maraming taon itong Wiggies dahil sobrang sarap at napaka-natural lahat ng ingredients nila. O ngayon naman alam nyo na lahat ng chismis tungkol sa Wiggies. Siguro naman pwede na tayong umuwi. Nakasyutang. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!